Counter-Strike.
Counter-Strike. Pag ako nakakalaro nyo ng Counter-Strike, matutuwa kayo, gagi.
Bakit, bakit naman?
Hindi ako magaling maglaro. <laughs> Pero puro trash talk, puro toxic. Pero ano pare, totoo lang, nung high school ako, tsaka nung uh, nagkakating ako nung elementary para maglaro ng family computer. Nagkakating ako nung high school. Kaya lang para nakukonsensya ako, naiinis ako. Kasi magkakating ako, tapos mauubos yung oras ko. Kahit ngayon, pagka naglalaro ako niyan, kunyari naglaro ako maghapon, o kaya may araw pa, lalabas ako, gabi na. Naiinis ako. Feeling ko, nasayang ang araw ko, walang nangyari, hindi productive, ganun. Pero dyan ako yumaman sa video game. I mean, like, hindi naman yumaman, nagkapera. Dyan na bago mindset ko. So, nung nasa M W R ako, pare, naglalaro ako dati nung ano, Farmville, at saka yung Chef's Bill, gano'n. Maglalaro ako ng Farmville. Kinukwenta ko pa yan. Ilang oras yung eggplant. Kunyari, tinanim ko tong eggplant, twelve hours. Magkano mai-yield ko? Sabi ko, ayos to ah. So, yeah, kinukwenta ko. So, sabi ko sa sarili ko, buhay to. Ay, yaman ko dito sa Farmville. Meron akong pond, meron akong ganito, may mga alaga akong ganyan, dami kong pera. Pero sa totoong buhay, wala akong pera. Doon na bago mindset ko. Networking ako, nagnegosyo, nagpahulugan, nag-buy and sell. Lahat na pinasok ko. Sabi ko, sipag ko dito sa Chef World, sa Kape World, at saka sa Farmville, i-apply ko dito. Ayan. Kaya hindi ako naglalaro ng video games.